Magandang gabi, mga kaibigan. Alam nyo, ay, may ilaw kasi. Alam nyo, may balot tayo ngayon. Kakainin natin. Tara, tara, tara. O, di ba? Sana maliit yung ano niya. Baka bawal sabihin. Sana maliit. <laughs> Gusto nyo ba ito, mga kaibigan? Kumakain din po ba kayo ng ganito? Sarap! Lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng suka. Sarap. Ay, ayan o, dilaw. Sarap. Ay. Malaki eh. Wait lang, magbubukas ako ng panibago. Tanan! May panibago tayo. Ang laki nun. Bibigay ko na lang sa asawa ko. Sana maliit. Sana maliit. Ayan. Masabaw. <coughs> Sarap. Sarap. Sarap.
Hindi ko napigilan ang customer, hindi alis na. Wala, salaman niya yun. Alam niya yun. Oo, eh, siya ang problema. Hindi naman may papagawa. Ang problema, buhay. Kung may nadamay na buhay, wala naman eh.
Alam na po, kukunti, ay, maliit lang ito.
Wala rin. Hayaan nyo na. Alis na kami.
<clears throat>
Oo. Kasi binabawasan ng Diyos ang kanyang pera. Yun yun, meron.
Hindi nabawasan ng Diyos ang kanyang pera. Ganyan talaga. Ano tayo magagawa?
Ito yung matigas niya. Diba? Yung matigas na parte.
Oo.
Diba?
Talaga. Kain mo yan.
Suka.
Pera eh, di ayos na.
Ito, share ko na lang sa asawa kong isa.
Kailangan mo oras.
Maraming salamat sa panonood. Ang hirap nitong nguyain. Ito yung kagandahan ko. Filter ko flashlight.
15 mil ang bulan.
Bye-bye! Maraming salamat sa panonood.